Yan na, pressure. Yan, ops ops. Ikot ikot. Di okay, uno Uno sit up. Di. <laughs> <Okay. Yeah>. Yan. Di, <inaudible> yeah, sit up. Uno lang. Pressurein mo pa ganyan. Yan. Yan na, pressure. Jangan. Ops, ops. Oke. Berpantang. Dos, ayam. Okay. Pisel. Okay. Bel. Okay. Bel. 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 mo.

Mataas ka mai. Yeah. Balance, balance. Okay. Ge. Kaya na kayo nila. mo na, Tris mo. Tris mo. Tris.

Wag kang mak wag kong makbang ng right. Laging late lang. Balance, balance, kunin mo. Set up. Snap mo yung, yung yung ano, yung suntok. Okay. Jab ka. In out. In out. Oy, wag wag bawal, bawal. Bawal sa batok. Na na natalito, Oo. In out ka. Saan yung yung ano mo? 20. In out, in out. Yan. Pag tumama, yun na yun.